Yung usapin po tungkol nga dito sa kuno ay huling habilin ni Digong na ipa-cremate na lang daw siya doon sa the Netherlands, saka iuwi na dito sa ating bansa. Kasi daw mas magastos. E di paawa nga naman, ano ho, para kahit papano uh, makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Hmm. Hihirap na daw ang mga Duterte, kaya ganito yung kanilang mga ibinibenta ngayon. Inilalako ito ni Sara Duterte, ha? Kasi um, ito daw ang kanyang magiging puhunan, yung mga ganitong sitwasyon ng pamilya niya para sa twenty twenty-eight. Ano ba talaga kasi ang totoo? Malapit na ba si Digong? Kasi yun nga, hindi na daw nagagamot etong si Digong. Kontra doon sa sinasabi nila bago pa man maaresto at dalhin nga sa The Hague etong si Digong, na marami na daw na mini-maintain na gamot etong isang ito. Oh, ayan. Ano ba talaga ang totoo? Payat na payat daw, hirap daw kumain dahil hindi daw gusto ang mga pagkain sa The Hague. Yan. Napakalungkot din daw, natural. Um, siguro, ito na yung, yung dapat mong isiping mabuti. Ano ho? Yung um, winalanghiya niyo po si Senator Leila de Lima, naghirap sa kulungan, alam niya sa sarili na wala siyang kasalanan, kaya siya po ay naging matatag. Ngayon, na kayo naman ang nakakulong, Mister Duterte, alam niyo yung, yung kasalanan niyo na dapat niyong pagbayaran, pero eto kayo at nagmamatigas pa rin, nagpapaawa pa rin, na akala niyo kayo ang biktima. Yan po ang totoo. Yan po ang dahilan kaya kayo'y lalong nahihirapan. Etong uh, usapin tungkol nga sa uh, huling habilin ni Digong na pag namatay daw siya, ito daw ay family matters na dapat sa kanila lang. Decision lang within the family. At hindi dapat daw ito inilalabas sa publiko, yung mga ganitong klaseng usapin. Ang ibig kasing sabihin na itong si Sara Duterte sa mga ganito, kaya niya nilalabas lahat, kasi nga, wala na silang pwedeng ilabas uh, na, na, na sitwasyon o na mabuti tungkol sa kanila. Kaya yung mga ganito na lang ang ginagamit kahit personal na, kasi akala nila, ito yung magiging paraan para mas lalong dumami ang makisimpatya sa kanila. Pero mukhang nagkakamali dahil katawa-tawa yung ganitong paglalako ni Sara Duterte ng kuno ay habilin ni Digong para siya ay magkaroon ng simpatya, makalikom ng, ng um, taga-suporta para sa twenty twenty-eight. Ito yung totoong pamumulitika, simpleng pamumulitika. Ngayon pa lang nakikita natin gumagawa na ng may strategy na, naandyan na yung strategy na itong si Sara Duterte para makapwesto nga sa twenty twenty-eight. Sana hindi.